Hello! So, hiwa tayo ng kalabasa, guys. Ayan. May nahiwa na pala ako na okra. Tapos, inano ko na, tinalbusan ko na yung ano, saluyot, guys, ito. Mag-ano tayo, diningding sa Ilocano, laswa sa amin na mga Bisaya. Ayan. Yan po ang ating lulutuin ngayong gabi. Masarap ito, guys. Ito ang pinakaano, guys, challenging ang pag-ano ng kalabasa. Ayan. Hmm, okay. Ayun. Sa wakas nabalatan din. Ayan. Ayan, oh. Sarap ng kalabasa. Sarap ng kalabasa. Ayan. Ayan, oh. Ito na, guys. Ayan, oh. Ayun, guys, ano naman, bawang at saka sibuyas. Hindi na ako maglalagay kamatis, guys, para iwas panis. Mapapanis, guys. Pag may kamatis, kasi baon ito, guys. Ayan. Ay. Sayang, sayang. Ayan.
Konti lang. Ang kapal. Ayan. Ayan. So, ayan. So, ito na guys. So, ngayon, magpaano na tayo ng tubig. Magpakulo na tayo ng tubig. Ayan. Ito na nga guys. Yung ating gulay guys. Yes. Ah, laswa sa Bisaya or diningding sa ibang lugar like in Ilocos. Yeah. Sari-saring gulay guys. Talong lang ito at sitaw ang wala. Talong at sitaw lang ang wala. Yes. Oh. Or yung ibang gulay pa wala. Like malunggay. Ayan. So, after nyan, ito ang isunod natin. Ayan. Tilapia, ipiprito. So, ininit ko lang ano. So, pwede na ito. Luto na tong ating ano. Yan, oh. Sarap na niyan, oh. Okay na yung lasa. Hindi masyadong maalat. Ayan. Sakto-sakto lang. Ayan. Guys! Uh, malapit na maluto ang ating piniritong tilapia, guys. So, ayan. Binaliktad ko na, guys. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you all. Thank you for watching.